Tingnan nyo guys. Yan o. Ito po ang nababayaran ko yung nagpatrabaho po kami sa Roadstar. Ang diferensya na nito, uh, yung ligid niya ay ipa-align ko muna. Pero bakit ang laki ng binabayaran ko? Hmm? Total po siya ng sixteen thousand. Yan. Yan. Wheel bearing inner, two pieces. Magkano isa? one thousand eight hundred. Dalawa, three six. Two pieces wheel bearing outer, one six rin ang isa. three thousand two hundred ang dalawa. Two pieces remove, replace wheel bearing inner outer, eight hundred. Two pieces uses gas kero, two hundred. Grabe. two hundred, tag one hundred ang litro. Grabe naman to. Oh, sa Roadstar to, Roadstar. Oh. At ito na. Mobile grease, grasa, three hundred ninety. Dalawa, seven hundred eighty. Yan kalaki basta magpagawa kayo sa kasa. Oh. Two pieces remove replace brake pads. Two pieces, ah. Oh, two hundred fifty, five hundred dalawa. Ah, uh, mayroon pang fuel pump gear oil, twenty-five. Magkano? Tag fifty. one thousand two hundred fifty yung tinatawag na sa differential to. Ha? Oh, twenty-five ka pumps, fuel gear oil C. Tag fifty per pump, one thousand two hundred fifty. Grabe ang mahal. Basta sa kasa kayo, labi na sa Roadstar Trade Center. Oh, complete wheel alignment. Yung wheel alignment niya, hindi na ito ina-align kasi wala daw nakita nila. Ang sa magkano yung bayad sa wheel alignment? nine hundred. Oh, pinamaumao lang pag-align. Oh, yung kita niyo, sixteen thousand ang nabayad. Yan. Oh. Yan, oh. Kita na. Yan, oh. Bayad na. Oh, bayad lahat ito, eh. Bayad sa video.
Ano, sixteen thousand paid, sixteen thousand two hundred fifty. No? sixteen thousand two hundred fifty dito, sixteen thousand two hundred fifty. Sabi talaga basta kasa. Kaya kayo, wag na kayo mapagawa sa kasa kung wala kayong pera. Kasi urot, ubusan ng pera nyo pag sa, pag sa kasa kayo magpagawa. Hmm? Lem ka ng wheel alignment lang, hiwi ang ligid. Hmm? Yan, no? sixteen thousand. Pero until now, hindi pa naayos, naayos yung pinatrabaho ko.